Hindi lang isa kundi dalawang insidente ng panghaharas ng China sa West Philippine Sea ang nangyari nitong weekend.
Noong Sabado, binomba ng tubig ng China Coast Guard at Chinese militia ang mga barko ng Pilipinas na maghahatid ng krudo sa mga Pilipinong mangingisda sa Bajo de Masinloc.
Kahapon naman, nasaksihan mismo ng matataas na opisyal ng AFP ang pambobomba ng tubig sa resupply boat sa Ayungin Shoal, nasakop ng ating exclusive economic zone. Narito ang unang balita.
Magkasunod na insidente ng pangaharas ng China ang dinanas ng mga barko ng Pilipinas nitong weekend. Noong Sabado, sapul na sapul ng water cannon ng China Coast Guard ang mga barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR sa Bajo de Masinloc. Naghahatid noon ng langis ang BFAR sa ating mga mangingisda sa West Philippine Sea. Ayon sa National Task Force on the West Philippine Sea, kasama rin ng Chinese militia sa pangaharas. Kahapon, ganyan din ang sinabi ng Unaizah May 1, ang isa sa mga resupply boats ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Bukod sa binomba ng tubig, dinikitan at binangga pa ito ng barko ng China Coast Guard. Nagtamo naman ng pinsala ang BRP Cabra na pinagtulungan bombahin ng tubig ng China Coast Guard at Chinese militia.
Ito na, wino-water cannon na kami.
Ang pangaharas ng China sa Ayungin Shoal, nasaksihan mismo nina Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Romeo Brawner Jr. at WESCOM Commander Vice Admiral Alberto Carlos. Sumampa sina Brawner at Carlos sa nakasadsad na BRP Sierra Madre at nagboodle fight sila kasama ang mga nakatalaga roon. Mariing kinundena ng National Task Force on the West Philippine Sea at ng ilang mambabatas ang dalawang insidente. Nanawagan naman ng ilang bansa na sundin ang international laws gaya ng United Nations Convention on the Laws of the Sea o UNCLOS at 2016 Arbitral Tribunal Ruling. Sa pahayag ng China Coast Guard na ibinahagi ng Chinese Embassy, illegal at wala raw paalam sa Chinese government ang resupply mission ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Paglabag daw ito sa territorial sovereignty ng China. Kaugnay naman sa naunang insidente sa Bajo de Masinloc, paulit-ulit na raw sinabi ng China na sila ang may jurisdiksyon at sovereign rights sa lugar. Sa kabila ng magkasunod na pangaharas ng China, tuloy ang paninindigan ng Pilipinas. Ito ang unang balita, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Dahil din sa panghaharas ng China, nag-abort mission muna ang Atin To Coalition na papunta sana sa BRP Sierra Madre. Ang buong detalye kaugnay niyan, ibabalita namin mamaya.
Dahil sa panghaharas ng China sa mga barko ng Pilipinas, lalo raw tumibay ang determinasyon ng bansa na ipagtanggol ang ating karapatan sa West Philippine Sea. Ayon yan kay Pangulong Bongbong Marcos matapos ang pambobomba ng tubig ng China sa mga barkong bahagi ng resupply mission sa Ayungin Shoal nitong weekend. Iginiit ng Pangulo na ang Ayungin Shoal ay parte ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas at anumang panghihimasok ng ibang bansa ay labag sa international law. Nagpasalamat naman ang Pangulo sa mga tropa ng Pilipinas na nagbabantay sa West Philippine Sea at asahan daw ang patuloy na suporta ng gobyerno. Ginising ng naglalagablab na apoy ang mga residente sa Barangay Commonwealth sa Quezon City. Yan ang unang balita live ni James Agustin. James, kumusta na ang sitwasyon ngayon dyan?
Maris, alas 5:47 ngayong umaga nang dineklarang under control ng BFP ang sunog na sumiklab sa isang residential area dito po sa Upper Nawasa sa Barangay Commonwealth sa Quezon City. Bago mag alas 3 sa madaling araw na magsimula ang sunog, agad itong kumalat sa magkakadikit na bahay na gawa sa light materials. Ang ilang residente gumamit ng hagdan para makatawid sa pader ng katabing subdivision at doon lumikas. Doon na rin pumesto ang ilang bumbero para makalapit at makapagbuga ng tubig sa residential area. Isa sa nagpapahirap sa mga bombero ang makitid na kalsada. Tinulungan na sila ng mga residente sa paghila ng mga hose at nagbayanihan na rin sila para mag-igib ng tubig gamit ang mga balde. Kwento ng mga residente, nagising na lang sila na malaki na ang apoy. Ang ilan walang naisalbang gamit. Ngayong umaga naman sugatan ng isang lalaki na nagsimula umano ng sunog matapos kuyugin ng mga residente. Dinala siya ng TMRU sa police station. Samantala, Maris, wala pa tayong impormasyon na nakukuha sa Bureau of Fire Protection kung ilang bahay at pamilya yung naapektuhan dito sa sunog. Yung ilang namang mga pamilya na nasunugan ay nandito sa kalsada pa kasama yung ilang mga naisalba nilang mga gamit. Yan muna latest mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Igan ngayong araw, isasapinal ng Bicameral Conference Committee ang panukalang 5.768 trillion pesos na national budget para sa 2024. Ayon kay Senate President Juan Miguel Zubiri, magpupulong mamaya ang BICAM para pag-isahin ang isang mga bersyon ng Kamara at Senado. Inaprubahan ng Senado ang panukalang budget noong November 28. September 27 naman yan pumasa sa Kamara. Kapag naisapinal na ang budget, iraratify ito ng Kongreso at ipapadala na sa Malacanang para mapirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos.
Samantala, tampok ang obra ng mga Filipino designer sa kauna-unahang Paskong Ternocon 2023. Dinaluhan din ito ng ilang Sparkle Stars. May unang chika si Cata Tibayan.
Selebrasyon ng kultura at Paskong Pinoy ang bida sa kauna-unahang Paskong Ternocon 2023. Tampok ang obra ng mga Pinoy-Filipino designer na sina Joey Samson at Leslie Mobo. Rumampay ng edgy black and white polka dot modern terno si Miss Universe 2023 Top 10 finalist at Sparkle star Michelle Dee. Looking very class at sophisticated si Sparkle star David Licauco, suot ang modern pinya barong. Spotted din para suportahan ang mga gawang lokal sina First Lady Liza Araneta Marcos, Miss Universe 1973 NCCP Vice Chairperson Margie Moran at Congressman Richard Gomez. Ngayong magpapasko, ano kaya ang nakalatag na Christmas plan si pambansang Ginoo David Licauco?
I would say being with my family, number one, good food, and rest. I think throughout the year, parang all year round, yun yung gagawin mo eh, di ba? Magkatrabaho ka. And yung Christmas kasi parang everybody just stops and kasama yung family, whole family. Kaya for me, it's really important na magpahinga.
Self-improvement naman ang goal ni David sa taong 2024.
Sana mas maging successful and siguro self-improvement na rin. Like, we have to keep on learning every day. Sometimes kasi we think na alam na natin lahat, but actually, even if, like medyo matanda na tayo, hindi na tayo nag-aaral, we still have to study kasi there's a lot to learn in this world.
Sa ngayon, naghahanda na si David at nag-aaral ng Nihongo para sa kanyang upcoming series with Barbie Forteza, Sanya Lopez at Alden Richards na Pulang Araw.
Yun yung challenging part ngayon, yung pag-aaral ng Japanese. Eh, pero nakakatuwa rin kasi parang super focused ako eh. So parang throughout the day, mas maging focused din ako dahil meron akong ginagawang new and challenging.
Ito ang unang balita, Cata Tibayan para sa GMA Integrated News.
Umatras muna ang Christmas convoy ng grupong Atin Ito Coalition sa West Philippine Sea matapos silang palibutan ng tatlong barko ng China. Gayunpaman, gagawa pa rin daw sila ng paraan para maihatid ang mga regalo sa mga Pilipino roon. Mula sa Palawan, may unang balita live si Jonathan Andal. Jonathan.
Igan, good morning. 3 oras na lang yung layo namin ngayon mula sa El Nido, Palawan. Nandito na kami sa may area ng Malampaya. Nakikita ko rito sa kaliwa ko yung Malampaya Gas Field. Hindi lang kita mula rito sa aming pwesto, pero may escort kaming Philippine Coast Guard ship, yung BRP Melchor Aquino. Nandun yun sa aming unahan. Alam mo, Igan, kung natuloy lang yung biyahe namin, dapat itong oras na to, nandun na kami sa pakay naming puntahan eh, yung Isla ng Lawak na malapit sa Recto Bank at sa Ayungin Shoal. Mamimigay sana roon ng pamaskong regalo tulad ng pang Noche Buena. Itong kasama ko ang Atin Ito Coalition. Mga sibilyan ito na sa unang pagkakataon sana bibisitahin ang mga pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Pero nag-abort mission kahapon ang kapitan ng aming barko matapos kaming sundan ng apat na barko ng China. Dalawa dyan mga barkong pandigma, isa barko ng Coast Guard nila at isang cargo ship.
Yung China Coast Guard pumagitna pa na tila pinaghihiwalay yung barko namin at yung barko ng Philippine Coast Guard na BRP Melchora Aquino na nag-escort sa amin. Lumapit siya sa amin, sabi ng aming kapitan, ng 2.5 nautical miles o halos 5 kilometro. Wala kaming natanggap na radio challenge mula sa China. Hindi nila kami sinabihan na umalis. Ang Philippine Coast Guard sinabihan kaming tumuloy lang sa biyahe. Pero sa tingin ng aming kapitan, delikado ang mga galaw ng barko ng China na hinaharangan ng aming direksyon na kung hindi raw iiwasan ay mauuwi sa banggaan. Kaya nagdesisyon siyang bumalik na lang para raw sa kaligtasan ng kanyang mga pasahero. Imbis kasi na tatlo, isang barko lang na Philippine Coast Guard ang nag-escort sa amin kahapon. Yung dalawa, hindi na kami napuntahan kasi inaalalayan yung supply boat sa Ayungin Shoal na binomba ng tubig at binangga ng China kahapon din. Dismayado ang maraming volunteer na kasama sa misyong ito. May ilang naiyak pa. Pero sabi ng grupo, accomplishment pa rin ang misyon dahil sa kauna-unahang pagkakataon, nakarating ang mga sibilyan sa West Philippine Sea at layo nilang gawin na itong regular dahil atin ito.
Hindi ito ang huli, tuloy tayo. We're hoping na next year, gawin natin ito ulit. Kasi again po, ang ating objective ay i-normalize na ang West Philippine Sea dapat accessible sa mga Pilipinong katulad natin.
Kung ano, ayoko na tumuloy din. Kung itong gagamitin barko, sasabihin ko rin sa boss ko na hindi na rin ako papayag na ano, unsafe. Kung talagang gusto niyo talagang matuloy yung ano, siguro, ma'am, talagang ang sakyan niyo Navy or Philippine Coast Guard.
Igan, pakita ko lang sa'yo itong sinasakyan naming barko. Ito po ay training ship na kayang magsakay ng 150 na katao. Ito ay pinahiram ng AMOSUP, Associated Marine Officers and Seamen's Union of the Philippines. Donasyon at ambagan ang naging susi para mailarga ang misyong ito. Sabi ng Atin Ito Coalition, sisikapin nilang gawa ng paraan para maipaabot pa rin ang kanilang regalo sa mga Pilipino at sundalo na nagbabantay sa ating teritoryo. Balik sa iyo, Igan.
Jonathan, pakikwento mo yung sitwasyon na anong naramdaman mo at anong sinasabing mapanganib na maneuver, no, ng mga sasakyang pangdagat ng China at ilang oras kayong bumuntot sa inyo yan?
Ang sabi ng aming kapitan, yung isang sa mga barko ng China, parang halos sasalubungin kami. Kung hindi raw iiwasan, magkakaroon ng head-on collision. So yun yung sinasabi niya sa mga dangerous maneuver na ginawa ng barko ng China. Yung barko ng China, ng Coast Guard, eh, bumuntot sa amin ng higit mga nasa 12 oras. Actually, mula yon alas 4 ng hapon, tapos kaninang alas 5 ng madaling araw lang sila humiwalay sa atin. Sabi ng ating kapitan, tinanong ko kanina, pumasok pa sila sa ating exclusive economic zone, kaya raw niradyohan sila ng ating Philippine Coast Guard, yung kasama nating BRP Melchora Aquino. Igan.
So kailan itutuloy ng Atin To Coalition yung mission na yan? Bagamat na-abort nga sa original na schedule, kailan kayo babalik sa West Philippine Sea?
Hindi pa malaman kung kailan babalik ulit yung ganitong klaseng civilian-led mission. Pero sisikapin nila na kahit hindi na sila kasama, kahit yung bangka na lang mismo na magdadala ng supplies para doon sa mga tropa natin sa West Philippine Sea, eh sila na lang yung makapunta. Kasi yung supplies na ibibigay sana namin doon sa Lawak Island, eh nasa hiwalay na bangka. Wala dito sa barkong ito. Ang sakay na ito ay yung mga tao, yung mga sibilyan na kasama sa misyon. Pero yung mga goodies na ipamimigay ay nasa isang supply boat na mas maliit. So, ang sabi ng grupong Atin Ito Coalition, kahit gagawa sila ng paraan, kahit na yun na lang yung makarating doon sa may Lawak Island. Igan.
Maraming salamat at ingat, Jonathan Andal.
Kinondena rin ng mga leader ng Senado at Kamara ang pambobomba ng tubig ng China Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Tinawag ni Senate President Juan Miguel Zubiri na walang puso ang China dahil sa pag-atake sa mga barko ng BFAR kahit humanitarian mission ang sadya nila roon. Hinihimok ni Zubiri si Pangulong Bongbong Marcos na pabalikin na sa China si Ambassador Huang Xilian dahil wala raw siyang nagawa para matigil ang panghaharas ng China sa mga barko ng Pilipinas. Para naman kay House Speaker Martin Romualdez, ang panghaharas ng China ay paglabag sa karapatan ng ating mga mangingisda at pagyurak sa kanilang dignidad. Iginiit ni Romualdez na sakop na Exclusive Economic Zone ng Pilipinas ang Bajo de Masinloc. Naghayag din ng pagkabahala ang Australia, the Netherlands, Ireland, United Kingdom, Canada at New Zealand sa mga aktibidad na hindi alinsunod sa international law. Nanawagan din ang ilang bansa na sundin ang United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS at 2016 arbitral ruling.
14 days bago ang Pasko, mataas pa rin ang presyo ng bigas sa ilang palengke. Sa Blumentritt Market, namang problema pa ang ilang nagtitinda dahil sa matumal na benta. Live mula sa Maynila, may unang balita, si Nico Waje. Nico?
Ivan, magandang umaga. Dumaan na nga itong harvest season pero walang nagbago sa presyo ng bigas sa merkado. Mataas pa rin ito at ramdam yan ng marami nating kababayan. 52 pesos hanggang 59 pesos kada kilo. Ganyan ang presyohan ngayon ng well-milled rice dito sa tindahan ni Aling Elvira sa Blumentritt Market sa Maynila. Noong nakapanayam ko siya noong Agosto kung kailan walang patid ang pagtaas ng presyo ng bigas, ganito na ang presyo niya. Wala raw talagang nagbago sa kabila ng pagdaan ng anihan.
Ganun pa rin, hindi naman bumaba. Lalo ngayon wala nang anihan, 'di ba? Tapos na, next year na. Hindi na ma-expect na may baba pa ngayon sa tingin ko. <laughs> Dahil sa kinukunan namin, hindi naman bumababa eh.
Sa ngayon daw kasi nasa 2,600 pesos hanggang 2,700 pesos ang kuha niya ng kada kaban ng bigas. Wala raw sanang problema kung may bumibili. Ang kaso,
Matumal, tsaka ang gobyerno nagbibigay ng ayuda. Bigas ang binibigay nila kaya naapektuhan kaming mga bigasan.
may tinda naman daw siyang tig 44 pesos. Ang kaso, ganito ang kulay at kalidad.
Sabi nila pang-aso na lang daw eh. <laughs>
Sa mga inabutan naman naming mamimili, madalas imported na bigas galing Thailand ang binibili. Gaya ni Christina na may maliit na karinderya.
Oo, maalsa yan, eh, maganda yan, eh, oo. Pangkarinderya, pangkarinderya yan, eh.
Hindi raw pwede ang local rice sa karinderya.
Hindi siya pwede pangkarinderya kasi ano malambot, hindi yun pwede. Malulugi ka dun, kailangan maalsa.
Ang construction worker na si June, ramdam daw talaga ang taas ng bentahan ng bigas ngayon.
Sa ngayon, medyo mataas eh. Masakit sa bulsa.
Ang dati raw kasi na 44 pesos kada kilong bigas na binibili niya, 59 pesos na. Kaya siya na lang daw ang bahalang magremedyo.
Bawas tayo sa kain. Hindi nakakain ng almusal. Kape na lang siguro. Tanghalian na lang, tsaka hapunan na lang kakain ng kanin.
Ayon kay Engineer Rosendo So, presidente ng Grupong Sinag, bagamat patuloy ang pagdating ng mga inaangkat na bigas mula India, hindi raw sapat ito para mapababa ang presyo ng bigas sa bansa. Ang inaasahan daw nila ngayon ay ang magandang ani pagdating ng Marso sa susunod na taon. Ivan, umaasa naman itong mga nagtitinda ng bigas na darami ang mga bumibili sa kanila hanggat ito naman nadarami yung mga bumibili ng bigas sa kanila habang papalapit itong Kapaskuhan. Live mula rito sa Maynila, ako si Nico Waje para sa GMA Integrated News.
Balik face-to-face classes na ngayong araw ang Mindanao State University sa Marawi City. Isang linggo yan matapos ang pambobomba sa Dimaporo Gymnasium noong December 3. Apat ang nasawit, halos 50 ang sugatan sa pag-ataking yon. Bibigyan ng exemption ng MSU ang mga biktima habang nagpapagaling. Bukod sa pagdadagdag ng mga sundalo at pulis, magkakaroon din ng regular na inspeksyon para sa seguridad ng campus. Noong nakaraang linggo, inaresto ang isa sa mga suspect sa pambobomba sa MSU na si Jafar Gamo Sultan alias Jaf at Kurot. Tinutugis pa ang iba pa niyang kasamahan. Samantala, patok ang isang tindahan ng parol sa Maynila dahil bukod sa abot kayang halaga, eco-friendly ang mga tinda roon. At yan ang unang balita live ni Bam Alegre. Bam!
Higan, good morning. Nagsimula lang bilang school project, ngayon isa nang abot kayang bilihan ng parol dito sa Central Market sa Maynila.
Masinsin ang disenyo ng mga parol pero kung titingnan mabuti, gawa sa recycled material sa mga ito. Gawa ito ni Louie Cruz at ng kanyang mga artist na mga anak. Mabibili ang mga ito dito sa Central Market sa Maynila. Ang malaking parol na ito na gawa sa mga straw, 200 pesos lamang. May mas maliit na mga bituin na 100 pesos ang halaga. Meron ding mga mala chandelier na burloloy na likha sa plastic bote ng soft drinks. 150 pesos naman dito. Hindi inakala ni Louie na magiging hanap buhay nila itong mag-anak dahil nilikha lang niya ito para sana sa school project ng mga anak.
Bali, sir, ako yung bumubuo, tapos sila na yung nagde-decorate niyan, sila na nagdi-design niyan. Basta binubuo ko lang pagka hindi ako, pag walang sumasakay sa tricycle. Sa eskwelahan kasi, gusto kasi ng iba yung recycle. Kaya naisipan ng asawa ko niyan. Nung una talaga yan, yung anak ko lang yan eh. Recycle daw ang kailangan ng teacher. Kaya binuo namin yan, ayun. Tas ginawa ng negosyo ng asawa ko.
2 linggo bago magpasko, may oras pa para maghabol ng parol sa labas ng inyong mga bahay. Hindi naman daw kailangan ng magarbo o mamahaling disenyo para magbigay buhay sa diwa ng Pasko. So Igan, ito naman, sa ating likuran nyo, andito yung <laughs> misis ni Sir Louie. Talagang maaga pa lang, talagang masipag na talaga nilang binibenta yung kanilang mga parol. Makikita itong mga hanay ng mga tindahan ng parol dito malapit sa may Quezon Boulevard at sa P. Gomez Elementary School. Ito ang unang balita mula rito sa Maynila. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Naapula na ang sunog sa Barangay Commonwealth sa Quezon City. At live mula sa Quezon City, balikan natin si James Agustin. James!
Maris, bago mag alas 7 ngayong umaga nang tuluyan ng maapula yung sunog na sumiklab sa isang residential area dito po yan sa Upper Nawasa sa Barangay Commonwealth sa Quezon City. Bago mag alas 3 sa madaling araw na sumiklab ang sunog kanina sa magkakadikit na bahay na gawa sa light materials. Itinaas ng BFP ang ikatlong alarma. Nasa 27 fire truck ang rumisponde. Dagdag pa dyan ang 15 fire truck ng volunteers. Nagbayanihan din ang mga residente sa pag-apula ng sunog. Pahirapan ang operasyon ng mga bumbero dahil sa makitid na kalsada sa residential area. Naubusan pa ng tubig ang ilang fire truck. Ayon sa BFP, tinatayang nasa 50 bahay ang nasunog. Inaalam pa raw nila ang sanhi ng apoy. Pero bahagi ng investigasyon ng lalaking kinuyog ng mga residente at itinuturong nanunog umano sa lugar. Tatlong residente naman ang nasugatan. Samantala, Maris, ito nakikita nyo na pader na yan, yan yung pagitan lamang ng residential area kung saan nangyari yung sunog at itong pribadong subdivision kung saan naging sentro ito ng operasyon ng BFP kanina dahil ito yung pinakamalapit na lugar na maaari sila na makapagbuga ng tubig. Inaalam pa ng mga otoridad yung kabuang bilang ng mga pamilya na naapektuhan dito sa sunog, maging yung halaga ng pinsala na naidulot nito sa ari-arian. Yan muna yung latest mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Patuloy ang mga Christmas pandar sa ilang probinsya ngayong papalapit na ang Pasko. Ang San Juan, Batangas, nag-ala City of Love dahil sa replika ng Eiffel Tower doon. Mayroon ding Belen, mga pinailawang giant leaf at mga Christmas lights at parol. Game na game na nagse-selfie riyan ang mga namamasyal. Sa Santo Tomas sa Batangas din, tampok naman ang makulay nilang Tunnel of Lights. Instagrammable din ang paligid ng compound ng munisipyo na may mga dekorasyong Christmas gifts at lollipop. Napuno naman ng mga dekorasyon ang paligid ng Flaming Sword Monument dyan sa Pilar, Bataan. May mga hugis bulaklak at halaman at mga parol, kaya nag-e-enjoy ang mga namamasyal.
Ito na ang ating Showbiz Chika. Itinanghal na ang first ever winner ng The Voice Generations.
The winner of The Voice Generations is Vocal Mix!
Woo! Yan ang acapella group na Vocal Mix mula Cagayan de Oro. Bukod sa Golden Microphone, nauwi rin nila ang 1 million pesos at recording and management contract sa Universal Music Group Philippines.
Wow! Proud si Coach Stell sa dedikasyon ng grupo sa kabila ng mga pinagdaanang hamon sa kompetisyon. Congrats!
Congrats!
Alam niya ng bawat tao na nandito kung gaano sila nag-effort para sa performance nila. Kaya super thankful po kami.
Congratulations, you guys!
Congrats!
Hirap din ang mga pinagdaanan nila.
Oo, no?
Samantala, maaga pamasko ang hatid ng Sparkle Stars sa Sparkle Grand Fans Day kahapon. Nag-perform sina Asia's multimedia star Alden Richards, primetime action hero Ruru Madrid, Bianca Umali, Kelvin Miranda, Jak Roberto at Kapuso Primetime Princess Barbie Forteza. May production numbers din ang Sparkle Teens at Sparkle Love Teams. At ang newest Sparkle P-pop group na Cloud 7.
Ang ilang lucky fans nakaduet naman ang ilang Sparkle Stars. Kumanta rin si Anthony Rosaldo. Present din sa Grand Fans Day ang ilang Sparkada members. Si Sparkle Child Star Euwenn Mikaell at marami pang iba.
Kapuso, mauuna ka sa mga balita. Panoorin lamang ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.